May nag-share sa akin ng link na to, mga ate at kuya, na may isang sinipa sa pwesto, pero nire-reinstate, binalik. Sino ba siya? Teofilo Guadiz. Ayan. From C N N Philippines, he has been reinstated as L T F R B chairperson after President Ferdinand Marcos Junior ordered his suspension last month over allegations of corruption. D O T R Secretary Jaime Bautista confirms to C N N Philippines. Yung Jaime Bautista po ay uh, marami rin ang hindi satisfied sa performance, appointing nga ni Kuting, dahil sa mga privatization. And siguro kapalpakan din sa Department of Tourism, uh, Transport, Transportation rather. Ang D O T R parang pinamumunuan dati to ni Sec Tugade, right? Na magaling na appointee ni P R R D. Mm. Nung ano po, nung nag-improve kasi ang, ang M R T during Sec Tugade, nadagdagan yung bagon ng mga tren natin and hindi matagal yung pag-aantay ng mga pasahero. Lalo pagka dyan sa EDSA, no? Pag rush hours, ang dae hanggang ibaba ng hagdanan. Biro mo, parang three stories yun ang taas, mahigit pa eh, ng M R T sa ibang stations. Halos tatlong palapag inaakyat ng mga, Diyos ko, pumunta kayo ng Shaw Boulevard ate, yung mga ate at kuya. Yung hagdanan ng, uh, ano ba to, Shaw Boulevard Station nga po, dyan malapit sa uh, kadugtong, katabing-katabi ng EDSA Shang or Shangri-La Mall and Plaza, di ba? Yung hagdanan dyan, mga ate at kuya, parang hagdan papuntang langit. Sobrang taas. Pag nalaglag at gumulong kang diretsyo, Diyos ko, good luck sa'yo. Baka diretso kang langit. <laughs> Katakot. Tinakbo ko yan dati, kakamadali, no? Nung ako'y nasa radyo pa sa D W I Z, kami ni Attorney Nick tsaka ni Banat By. Tinakbo ko yan, kakamadali dahil malilate na ako sa program. Thank you, Ate Manel. So, ang taas niyan, tapos during rush hour, ang haba ng pila ng tao kasi nga natatambakan na, ang init pa sa Maynila, mga ate at kuya. At iilan lang ang bagon nun, tapos nagkakaaberya pa, di ba? Nung kay Sec Tugade, functioning yung mga escalators, walang problema ang elevator, madaling umalis yung mga nag-aantay ng mga tao kasi ang dami ng bagon. Okay ang Department of Trans- uh, Transportation panahon ni Tatay Digong. Isa lang ang, ang M R T natin sa is, uh, sa mga iniintindi ng, uh, ng Department of uh, Transportation na yan. Nung napapunta na kay Jaime Bautista, ayan na, privatization na. Yung EDSA Bus Carousel, ipa-privatize. Ay, Diyos ko po, bakit? Isa nga yun sa inaasahan ng mga taong dumadaan sa EDSA na murang transportation at wala, hindi naiipit ng traffic. Tapos ipa-privatize, magmamahal. N A I A privatization. Oh.
Ibibenta ang N A I A or 'di ba i- i-operate ng private sector. Magmamahal yan. O so ano nangyayari sa N A I A? Dapat iniintindihan ng D O T R, hindi yung privatization. 'Di ba? May mga sindikato. Pinagtanggol pa nila. Ang daming ino-offload. Gusto lang naman mag-abroad ng mga Pilipino. Legal naman ang papers na dala-dala. Maybe magbabakasyon or mag-a-apply. Ino-offload. Magkamali ka lang ng sagot at mag masindak ka ng immigration officer, offload ka. Hindi ka makakasakay ng eroplano. O, kasi may nagbulgarya, may mga nag-under the table. Talamak ang problema sa transportasyon sa Pilipinas. Modernization, maganda sana, pero I don't know, baka mamaya yung kausap nila, baka palakasan sa bidding ng mga electric vehicles, di ba? At kung ano-ano pang hindi maganda na issue against D O T R, at ito yung isa. Sino ba si Teofilo Guadiz? Ayan, sinipa yan nung mga nakaraang buwan. Ano ang dahilan kung bakit siya nasuspend? Ya, ano yung det- detalye ng allegations of corruption ni Guadiz? May taga, di ba nag-vlog ako patungkol dyan, may taga, uh, ano nga to? Is it L T F R B nga? Yeah, L T F R B. Pinagkukunan ng lisensya, right? Yeah. Mm. Ng mga drivers. May isang parang assi- uh, executive assistant niya or empleyado niya na nag-quit sa trabaho. Siguro hindi masikmura ang nangyayaring kalakaran ng corruption. Tapos naging whistleblower, ibinunyag yung ibinunyag yung corruption sa loob. Under the leadership of Chairperson Teofilo Guadiz. Pero iniligtas siya actually nung whistleblower eh, na taga L T F R B. Ang sabi, ganito daw nangyayari, parang may quota, may quota. Um, parang milyon yata ang dapat malikom out of lagayan. Like halimbawa, mag-a-apply ka ng prangkisa, magpapa-, magpapalit ka ng prangkisa, kailangan ka mag-under the table. Like, ang mga figures naglalaro ng one million to six million. Nalimutan ko yung specific figure. Maybe hanapin natin ha, mamaya-mayang konti. Um, ganon. Tapos, syempre, whistleblower yun, tao niya yun, nagbulgar. So, bakit ganon ang kalakaran? Sabi, dinideny niya eh, di ba? Sabi ko nga parang baklain ito. No, no. Ay, hindi ko po alam na may nangyayaring ganyan. Kung meron man po, parang ganon yung response niya nung na-interview ng media. Kung ano masasabi niya doon sa whistleblower na dati niyang executive assistant. Oh, kung meron man po, eh, ay parang sabi niya, malinis ang konsensya ko. Kung meron man pong mga corruption, wala po akong kaalam-alam, sabi nito, right? Parang gano'n yung kanyang, uh, sinabi or sagot sa, sa binulgar ng tauhan niya. And then eventually, sinipa siya ni P B B M. Tinanggal. Bakit ni-reinstate? Bakit binalik? Wala talagang corruption involved. And take note, ang sinabi ng kanyang tao, napipilit, biktima lang din daw ito. Kasi yung nalilikom na pera, pagpalagay mo thirty million, may ano daw, may basbas daw ng higher ups. Sino ang higher ups? Ay di yon si Jaime Bautista. Kung hindi si Jaime, at kasama rin daw ang Malacanang. Sabi mismo ng whistleblower, maybe I can find it from you, uh, for you, uh, mga ate at kuya. Nakakaliw talaga ang gobyerno natin, ano? Iyak-tawa ka na lang, no? So suspend, tapos ibabalik. Bakit nga? Ang tanong ay bakit? Sandali, hanapin ko yung uh, nag-vlog ako dyan eh. R B corruption. Kaya sana makita ko. Puro bago ah. Puro bago. Ah, hindi, hindi, hindi. Ito, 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 ito. May mga nakita ko dito. Yan. Hindi daw involved yan. Nako, A B S C B N, makaka-copyright tayo. Hmm. Bago lang to. Ito nga, ibinalik, sabi ng bilyonaryo. Ano pa? Wala, wala. O, to, to, to. Ayan o, yung dati, di ba? Pinatanggal siya dahil sa corruption, bla, bla, bla. Okay. Ah, ito yung mga tagapagtanggol niya. Meron pa kayang iba dyan? Ah, puro pag tagapagtanggol to eh. Ay, kinasuhan yung ano, whistleblower. Oo, teka, hindi ko makita yung... Ayun! Ayun yung whistleblower, mga ate at kuya. Ayun yung naka... Yan yung naka-polo ng powder blue. Maybe pakinggan natin. Dali ha. Basta, pakinggan natin para ma- ma-refresh lang tayo. Yan yung whistleblower.
Supposed whistleblower Jeffrey Tumbado reaffirms his previously recanted corruption allegations.
Oh. What's
Supposed whistleblower Jeffrey Tumbado reaffirms his previously recanted corruption allegations against suspended Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chair Teofilo Guadiz the third.
Jeffrey? Ayun. Magsasalita ba siya dito? Gusto ko marinig ang boses. Teka. Ayun na, kung ano man ang naging pahayag ko sa press con sa U P Hotel noon ay totoo at patuloy na titindigan ko na maraming sangkot na personalidad at opisyal sa katiwalian sa F T, L T F R B dahil ako mismo ang saksi. Jeffrey Tumbado. Magsasalita ba siya?
He appeared in
No, wala. Narration lang.
Ito yung ano, yung Guadiz. O, ayan. Ah, puro ano, feeling ko ano to, voice over. Totoo na lumapit sa akin si Chairman Guadiz matapos ang dalawang araw simula ang nangyaring pulong, balitaan sa U P Hotel. Humingi siya ng tawad sa akin, nagmamakaawa. Nabigyan ko siya ng pangalawang buhay. Parang baklain nga yung Guadiz. Bigyan mo ako ng pangalawang buhay! Sabi, nakiusap na ibalik ko ang, ang, ang kanyang reputasyon at karir. Ganun? Oh, ano pang sinabi? Bukod pa ang kaliwat kanang pressure sa mga taong nasa panig ko, kabilang ang pamilya ko at ang mga taong pumapanig kay Chairman Guadiz. Oh, Diyos ko, talagang pinipressure. Kasi marami ang nagsasabi na mali ang ginawa kong paglantad para expose ang katiwalian sa ahensya, pero sino ang maglalakas loob na magsumbong sa taong bayan? Salamat na lang, courageous siya. At sinabi niya po mga ate at kuya na dawit ang Malacanang dito. Na yung pera, di ba sabi niya higher ups, may basbas ng higher ups, yung corruption sa L T F R B. Oh, tumbado. Um, yan, apelyido niya. So, ibig sabihin, ang perang nakakamkam buwan-buwan, or kung kailan man, sa L T F R B, bukod sa may basbas ng higher ups, ay dinidiretso sa Malacanang. Sino ang utak sa Malacanang? Okay, sinuspend na nga nila yung Guadiz, di ba? Tinanggal sa pwesto dahil sa alleged corruption. Bakit ibinalik ito? Ayan, nagkaroon tuloy siya ng pangalawang buhay. Ayon sa kanyang pakiusap dun sa whistleblower na tao niya. Ang sabi po ng iba, kaya na-reinstate ito para hindi rin kumanta. I mean, suspended ka, baka magkaroon ng kaso, di ba, masampahan ng kaso, and mapatunayan na may corruption sa loob. Pero sino ang most guilty? Kung may corruption, sino ang utak niyan? Baka madulas, baka kumanta. Binalik na lang. Ganun ba yon? Or wala talagang corruption sa L T F R B at sinungaling yung whistleblower? Pero ang sabi ng whistleblower, nagmakaawa ito. Kung sinungaling yung whistleblower, hindi ito magmamakaawa. Magsasampa to ng kaso. Ay, pinipressure na nga daw yung whistleblower eh. Oh, sabi di ba kanina sa pinanood nating video, pinipressure na ang pamilya niya at siya. Pero sino daw magsusumbong sa taong bayan? Kung siya ay kinala, actually nililigtas siya nung whistleblower eh. Sabi hindi, ano yan, biktima lang din niyang si Guadiz kasi nga may basbas ng higher ups. At hanggang Malacanang ang kamkaman or ang diretsyo ng pera. My God, hindi ako may sabi niya yung whistleblower. Bakit siya ibinalik? Ano sa tingin niyo? Para hindi ito kumanta or malinis siya at wala siyang ginagawang korupsyon? At sinungaling yung whistleblower. I-comment nyo po sa comment section at mag-like and subscribe din po kayo.